Muling lumitaw ang pinalubog na dating munisipyo at simbahan sa Pantabangan Dam dahil sa pagbaba ng antas ng tubig. Narito ang report ni CJ Torida ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon.
Sa drone footage, kita ang tila maliit na isla na lumitaw sa gitna ng dam. Ito ang mga guho ng lumang bayan ng Pantabangan, Nueva Ecija. 1970s nang palubugin ang bayan para bigyang daan ang konstruksyon ng ngayoy Pantabangan Dam. Sa bihirang pagkakataon, muling lumitaw ang estruktura ng dating munisipyo at simbahan. Ito'y dahil sa pagbaba ng antas ng tubig ng Pantabangan Dam. Bukod sa paglitaw ng lumang estruktura, pagkakataon din ito para sa mga magsasaka gaya ni Junior na tinatamnan ng kalabasa at pakwan ang lumitaw na bahagi ng lupa ng dam. Sa ngayon, negative 44.67 meters above sea level ang antas ng tubig ng dam. Dahil sa pagbaba ng tubig sa Pantabangan, may mga inilatag ng programa ang NIA o PRIIS para hindi maapektuhan ang patubig.
Kung magpapatuloy-tuloy po yung ating pagbaba ng ating elevation ay meron naman po kami nakaantabay na programa para po sa cloud seeding na kung saan ay makakapagdadagdag ng patubig magmula po sa buwan ng Abril hanggang matatapos po ito ng Hunyo.
Instant attraction ang paglitaw ng dating bayan ng Pantabangan. Pwede itong picturan pero mahigpit na ipinagbabawal ng LGU ang paglapit sa lugar. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, CJ Torida, nagbabalita para sa GMA Integrated News.